Ay, Ma'am Florencio, magandang hapon po. Ang ilang taon na po ba itong inyong anak, ma'am?
twenty-three po.
Pero ano po ba yung kanyang ah, disorder, ma'am?
Meron po siyang sakit na schizophrenia po.
Schizophrenia. So, okay lang po siya umalis sa inyo noong November five.
November five po.
Saan siya sana pupunta nung patungo saan?
May nag-video po sa kanya na papunta pong monumento po. Galing po siya ng monumento. Pauwi na po. Pero hindi po namin alam kung diretso po siya Valenzuela o paliko po ng Malabonso.
Okay. May trabaho po ba to si Sir Alfred?
Wala.
Ba't doon siya pumunta sa monumento?
Kasi po yung sakit niya palakad-lakad po. Pero doon po siya lagi nagtatambay po sa harap ng Robinson, ng Malabon.
Na i-report yun na po ba to sa P N P or sa...
Na-report na po siya.
Ah, sa ngayon, ma'am, ano po ba yung update sa investigation, ma'am?
Sabi na po, hahanapin daw po nila. Tapos ayun nga, eh, magpaskil na lang daw po kami ng ano, picture niya po.
Wala naman siya, ma'am, sa parang nakaaway to Sir Alfred. Parang wala naman.
Wala po siya kaaway. Mabait po yun.
Taga Malabon kayo, ma'am? Tama po ba?
Opo, Malabon po, Katmon.
Okay, so bali, umalis sa bahay ninyo, tapos magpapasyal-pasyal siya. Pero marunong naman siya umuwi.
Marunong po siya umuwi. Umuwi po siya. Lagi naman ganun po yan. Nagtatambay sa Robinson sa harap. Tapos umuwi po siya. Ngayon lang po talaga hindi siya umuwi.
Okay, so based po, ma'am, sa mga nakakakita po sa kanya, may sinakyan po ba siyang bus or ano?
Wala po. Lakad lang po talaga siya.
So, yung last siya nakita, doon pa rin sa Robinsons ba kung hindi na?
Hindi na po. May nagsabi po nga nasa ano daw po siya sa U N. Tapos pumunta po kami doon. Wala naman po. Nagsabi lang na, ay kanina nandito yun.
Yung nagsabi ba, ma'am, kakilala ninyo or concerned citizen lang? Concerned citizen?
Concerns. Oo, concern.
Paano po nila nalaman, ma'am, nag-post, nag-post po ba kayo sa, sa Facebook nga may missing?
Pinakita, opo. Opo, nag, nag, mm, po.
So,
Tapos may picture po kami, tapos video po. Pinakita po sa kanila.
yun po nag-report sa inyo, andun siya sa U N.
Mm po. Tapos may nagtikso po ulit na sa ano daw po, sa jeep na papuntang Divisoria ng Mamalimos daw po.
Oh. Normally, sa normal circumstances, galing sa bahay nyo, lalakad siya papunta sa Robinson, Malabon.
Mm-mm, normal po siya. Pag tinatanong, sumasagot naman po siya.
Pero, I mean, normal, mga, yun ang talaga yung rota niya, lalakad siya doon tapos uuwi.
Mm po, umuwi po siya.
Hindi, hindi naman siya sumasakay ng mga train, L R T, hindi.
Hindi, hindi po. Lakad lang po siya talaga.
So kasi ma'am, kung sinabi ng eyewitness nga nasa U N Avenue siya, from Malabon, napakalayo to. It's either mag-bus siya, mag-commute siya, or mag-train.
Mm-mm. Sir, yung year two thousand twenty-three, nakaabot na rin po siya doon sa U N, takbo. Naka, mm, nakahubad po yung tsinelas niya, naka-short lang po siya.
Takbo. Kayo po nagtatrabaho, ma'am.
Mm, opo. Tapos um, minsan lang po extra, extra lang po.
Pag umalis siya, ma'am, siya lang mag-isa, hindi naman kayo kasama.
Opo. Pero bago po ako umalis, pinapakain po muna siya, tapos uminom po siya ng gamot, saka ko ipagbili na po diyan sa ano ko, sa asawa ng anak ko.
So, paano ninyo, ma'am, malaman, ma'am, nga umalis na siya? Usually hapon siya umalis?
Aalis po siya, tapos babalik, ba, aalis, babalik, saglit lang po.
Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Veronica.
Yes, sir. Magandang hapon po.
Ngayon, ma'am, yung anak niya kasi, si Sir Alfred, may schizophrenia.
Yes.
So, minsan, kung saan-saan lang po napupunta, ma'am. Ngayon, ma'am, maghihingi po silang tulong.
Mm-mm.
Kung pwede po, ma'am, ma- mapaka-coordinate sa P N P at saka sa lahat ninyo ng mga stations. Baka po nakita po ito si Sir Alfred para po magbigay alam po sa kanyang nanay kasi nawala to nung November five.
Uh, nung November uh, eight po, pumunta po si ma'am sa Women's and Children Concern Section, eleven po ng gabi. Nagpamising na po si ma'am. Uh, gumawa na rin po kami ng alarma. Ibinaba na rin po namin sa lahat ng station. At nagbigay rin po kami ng kopya sa M S W D natin kasi po every gabi po is nagki-clearing po yung M S W D, yung mga natutulog sa kalsada, baka po nakuha nila at nandun sa M S W D. Pero pipigback din po ako sa inyo, sir, kung ano yung feedback sa akin ng M S W D, kung uh, na-rescue nila si sir.
So sa ngayon, ma'am, wala pang update, ma'am, kung nakita ba nila or kung saan last found, wala pa naman.
Yes, sir. Wala pa po kaming update, sir, pero lahat po ng uh, lahat po ng paraan ay ginagawa po namin para po mahanap yung anak ni ma'am. Naibaba na rin po namin to sa lahat po ng station ng buong Manila Police District at ng mga katabi po namin na station.
Sige po, ma'am. Thank you very much ang Police Captain Veronica po sa mabilis ninyong action at saka sa pag-coordinate din po sa ibang station po ng P N P. Mga baka po mahanap po si Sir Alfred Cabero Arquiza sa lalong madaling panahon.
Alfred, anak, uwi ka na. <laughs> Halos hindi ako makatulog sa kaisip sa'yo. Nag-alala ako. Kasi mamaya kung sa daan ka lang na, sa daan ka na natutulog, hindi ka kumakain, hindi ka umiinom ng gamot mo. Sana umuwi ka na. Gabi-gabi kami naghanap sa'yo araw-araw. Tapos kami, hindi na ako makapasok. Pati si Papa mo hindi na rin pumapasok kakahanap sa'yo. Sobrang alala namin sa'yo, anak. Umuwi ka na. Alam mo naman, kahit nagtatrabaho ako, minsan ikaw na lang talagang inaalagaan ko bago ako umalis. Pinapakain kita, pinapainom ng gamot. Sana umuwi ka na.
Ma'am, ito lang po ba yung ah, unang beses na nawala po ng ganito katagal si Alfred?
Nawala po, nawala po siya, ma'am, nung ano, year two thousand twenty-three, pero Ano po, hindi na siya nawala ulit, ngayon lang ulit siya ano, kasi di pa nag-umpisa pa kasi siyang sakit niya.
Gaano po katagal yun, ma'am, yung twenty twenty-three po?
Three days lang po siya nawala dati.
Pero ma'am, ah, siya po ba ay merong mga I D na dala palagi?
Ngayon nine days. Wala po, kasi matino naman po yun siya kapag ano sabi niya, "Mama, mama good morning ma, kape na tayo ma." Eh, kape bawal sa kanya. Sabi ko, "Wag kang magkape, maggatas ka na lang."
Ano po ba may nakakita sa kanya para binalik siya o kung kusang loob lang po siya umuwi?
Ay Umuwi lang po siya tapos may tsinelas na po siya tapos yung hindi po kasi siya ayos talaga i kausap kapag hindi mo talaga gugulatin.
So mga ilang araw po ba siya ma'am na nawala tapos bumalik po sa inyo?
Three days po tapos pagkaapat nandiyan na ho siya. Ngayon hindi pa talaga siya umuwi, hindi na wala update kami, ang dami na nagshi-share sa mga post namin. Dami naming papel na idinikit, wala po talaga.
Ang nay, ang tutulong po yung team ng Wanted sa Radyo para po mahanap ito si Sir Alfred, pati na po yung P N P, pangunguna po ni Police Captain Veronica Presurado, and of course sa mga netizens po nga nakikinig, baka po nakita. Kaya ma'am, we suggest ma'am na in the future, mo, pag bumalik na dito si Sir Alfred sa inyo, baka ma'am gawa niyo po ng paraan na mabilis siya matrack.
Mm. Mm.
Opo.
Kasi we understand na itong schizophrenia, medyo hindi talaga stable po yung pag-iisip ng tao. So minsan, dumidiretso lang siya, hindi alam kung saan siya pupunta. So better ma'am nga may precaution tayo since alam na natin nga nawala siya noong twenty twenty-three, ngayon nawala naman siya. So once nga mahanap siya ngayon ma'am, gawa niyo po ng paraan ma'am nga maglagay po ng tracker kung saan niyo man lagay sa damit niyo or ano, para po ma'am malam mo kung saan siya.
Yes.
So kung na- naligaw siya, mabilis siya ma-rescue.
Opo.
Ma, ganun na lang po ma'am, ma-suggest po namin. First, or I D ma'am, better ma'am talaga nga nakapastil, nakadikit, ma'am, nga may I D talaga siya.
Or I D talaga, attorney.
Opo.
Nga i-clip sa damit niya or anything para po makilala nga nakalagay yung pangalan niya.
Mm.
Ito yung address niya if lost. Para po may concerned citizen, pwede mahatid balik sa inyo.
Yes.
And of course, contact number ninyo ma'am. Para pag nawala, may may tawag sa inyo. And syempre, yung kanyang uh, P W D nga kondisyon, kung ano yon. So ilagay schizophrenia para aware po yung tao nga kasi minsan hindi mo alam baka mang manggulo siya or mang something. So at least may maximum tolerance yung tao kasi makita ay P W D po ito. Parang ganyan po ma'am.
Hmm.
Sige po ma'am, maraming salamat po sa inyong tiwala, Ma'am uh, Florencia Arquiza.
Thank you rin po, ma'am.